Ayan, welcome back to Teacher DexTV mga kamanok. So today pag-usapan natin ano nga ba yung mas magandang kunin o alagaan. Siyempre kung nagsisimula ka palang pag-aalaga ng manok, uh, talagang madidismaya ka kung may namatay ka agad, kung pagkabili mo pa lamang ng manok eh after two days or after a week may namatay na kagad na sisiw, di ba? So malaking kalugihan, and then on part na nag-aalaga talagang nakakapanlumo, nakaka, nakakawalang gana ng pag-aalaga, di ba? So para maiwasan natin yan, ito yung mga guide natin sa pag-aalaga ng mga manok. Ayan ko, so kung napadaan ka sa channel ko nga pala mga kamanok, ano. So don't forget to like and subscribe to Teacher DexTV. And then sa ating uh, F B page, Manukan ni Sir Dexter, para sa iba pang mga videos. And then kung, uh, kung naghahanap kayo ng kabir, syempre kabir chicks, uh, Dongtao chicks, ayan, meron naman tayong mga available. So try nyo lang mag-comment or uh, tumawag or mag-text sa zero nine three five, five seven zero, one seven zero six. So yan yung ating contact number, ano. So pag-usapan natin yung ating topic ngayon. Ano nga ba mas magandang kunin kung nagsisimula ka pa lamang mag-alaga ng manok? So ito yung mga two months old natin na manok. Ayan, so yung uh, rare color na kabir, naka free range na po yan, ano. So kung two months old ang kukunin mo, gaya niya mga nasa picture na yan, uh, okay na okay na yan kasi uh, less mortality na eh. Konti na lamang yung chance na mamatay sila. Uh, pinakaiiwasan mo na lang yung maulanan sila talaga. Halimbawa, umulan. So parang tao din yan eh. Siyempre, magdamag ka bang maulanan, halimbawa, kung matagal ang ulan, siyempre talagang sisipunin ka, di ba? So ganun din naman sa manok. Dapat talaga safe lang sila sa ulanan. Since naka free range nga yan, hindi maiwasang maambunan. Pero kung ulan, ayun talaga isisilong na natin ang mga yan. So kung two months old, yun nga lang. So prone ka din kung, uh, kung low budget ka, medyo mahirapan kang kumuha. Diba? Kasi yung nasa two months old, naglalaro na rin kasi ang presyo niya sa five hundred minimum. Diba? Depende sa sa breeder. Kung, kung ang alaga niya eh basta na lang, siguro may makukuha kang mas mababa. Pero kung talagang alaga eh maganda, um, palagay ko minimum na yung five hundred kapag mga two months old. So yun ang pinakaano lang natin, pros and cons. So pros, uh, maganda kasi less mortality na, mahirapan na yung, kumbaga yung pagkamatay, talagang maiiwasan na natin since uh, magaganda na nga yan, malalakas na ang resistensya. And then kung sa patuka naman, hindi na sila masyadong maselan kahit uh, hagisan mo lamang sila ng mga uh, uh, corn grits, di ba? Pwede nga yung iba, G M P four pagka yung uh, sa breeder na patuka, pwedeng ihagis na rin sa kanila eh.
Diba? And then eto naman, kung gusto mo naman, low budget ka, pwede ka naman dun sa mga month old, ayan, diba? So pwede ka sa mga one point five, uh, one point five, one point five months. Pwede rin naman sa mga three weeks old. Kaya lang naglalaro kung mga three weeks old na yan, naglalaro na yan sa mga around two hundred twenty, diba? O mahigit, mahigit pa. Kasi fifteen days old, nasa two hundred twenty ang bentahan, lalo na kung talagang alaga natin eh maganda. Ilaw, syempre babad sa ilaw, and then babad sa vitamins ang mga inumin, and then syempre yung patukan nila talagang maganda. Sa fifteen days old kasi makikita mo na yung katawan ng mga kabir. Pag hawak mo, ma-, makikita mo matataba talaga sila. So yan yung mga, ah, mix natin. Yung malalaki na dyan, nasa six weeks. Ayan. So kung six weeks old, naglalaro ng presyo niyan sa mga three hundred fifty. So t- around three hundred fifty ano, yung mga six weeks old natin. And then gaya nga ng sabi ko kanina, kung fifteen days old, naglalaro naman ang presyo niyan sa mga two hundred twenty. Siyempre, kung sa akin, kung pick up nyo naman, pupuntahan nyo na lang dito. Kung fifteen days old, pwede na yung two hundred. Kasi pick up naman eh. And so madali lang pagka pick up kasi pwede pang, uh, ma-, mag-less. Kasi, uh, less abala na yun para sa part ng breeder, diba? So maganda bang kunin yung mga month or three weeks old hanggang to, uh, one point five months? Mas mag- maganda rin sila kasi, uh, affordable pa. Kasi maglalaro lang sa halimbawa, kung pick up mo, kukunin mo personally, lalaro lang sa two hundred. So kung may sampu ka, two thousand. Sa sampu kasi na yun mga kamanok, uh, yung mortality talagang bihira na din eh. Bihira na ding mamatayan, lalo kung sinunod mo yung payo ng binilhan mo na ganito ang gawin mo, di ba? Pero syempre kung kayo mga batikan na, talagang hindi na din mapagmamamatayan kung mga nasa three weeks old na. So yun ang pros ng bibilin mo. Yun nga lamang, syempre ang cons pa rin natin, uh, pwede mo silang i-free range kung, di ba? Kung maganda yung iyong, uh, kulungan gaya niyan. Ibig sabihin may hollow blocks and then may lambat, safe sa anumang predator gaya ng daga o pusa. Kasi sa three weeks old, pwede mo nang pagalain dyan, naka-free range na dyan sa nursery na yan. May ipa, then nakakapagkaykay sila, ang lalakas ng mga sisiw. Gaya niyan, naka-free range lang yan. So, pag nag two weeks old na sila, inaantay ko na lamang wag one week pa. So, three weeks old, binababa ko na dyan. So, yun ang pros. E, paano naman yung cons? Yun nga, talagang dapat maayos ang kulungan mo. Otherwise, masilatan ka ng daga <laughs> dyan, di ba? Masilatan ka ng pusa pag hindi maayos ang kulungan. Yun ang magiging problema mo. And pag namatay yun, talagang, uh, solid ang gastos mo kasi wala kang return of investment man lang. Diba?
Ayan, so meron tayong iba't ibang mga kulay na kabir dyan. Ayan, may black kabir tayo and then meron tayong mga uh, rare color na kabir. Ayan naman eh sa ating uh, future uh, breeder na. So not for sale, for viewing only. Pero yung mga kabir natin na, na mga pinulahan yan, ready for share na yung mga yan. Uh, pwede na nating ibenta yung mga yan kung may mga interesado na pumunta rito sa atin. Ayun, mas madali ang transaction. Mahirap kasi pagka meet up. Ay, located nga pala mga kamanok, ano, located nga pala ang manukan ni Sir Dexter sa Bumbong, Barangay Bumbong, Binangonan, Rizal, dito sa Talim Island. Again, dito po ako sa Talim Island, ano, na located. Ayan, so mas maganda nga kung bibisita kayo para kita ninyo yung breeder. Pangalawa, pwede kayong makita muna ninyo yung manok bago ninyo bilhin para hindi kayo nag-aalangan na, oh, ba't ganun ang nabili ko? Oo, ang ganda pala ng nabili ko. Pero so far, um, maganda naman yung ating uh, mga review sa mga bumibili sa atin. Yun nga lang, nahirapan silang maglagay ng uh, review dun sa ating reviews kasi nga dapat techie din ang gumagawa, di ba? So hindi nila alam kung paano maglagay ng review, yung five stars, four stars. Guide rin kasi natin yun para sa mga uh, ibang mga buyer na interesado din mag-alaga ng manok. And then last, eto na yung mga day old. Sa day old, uh, sa day old kabir chicks kasi mura lang eh. Nasa one hundred twenty, halimbawa yan, kapipisa lang. Or one to three days. Inaalaw ko pa na one hundred twenty kasi para uh, malakas pa sila, di ba? Pero syempre, habang pumapatak ang araw, nadadagdagan na nadadagdagan kasi nga yung, yung uh, mortality kasi niyan, di ba? Kapag namatayan niya ng isa, syempre lugi na taga ang mag, nang, nag-aalaga, di ba? Kaya nga yun ang pinaka ano natin eh, pinaka cons ng pagbili mo ng one hundred twenty per, uh, per sisiw, yung mortality kasi prone pa talaga siya pa sa pagkamatay, lalo na kung ibibiyahe mo. Kung ibibiyahe mo ng medyo malayo, ay huwag kang kukuha ng day old. Kaya nga pagka yung nagbebenta uh, ko, ginagawa ko ng fifteen days old para less mortality na, hindi na yung hindi na sila prone sa pagkamatay. And then sa part naman ng bibili, two hundred pesos kung pick up, uh, affordable na yun kasi hindi ka naman, hindi ka ano eh, sure ka sa makukuha mo na kabir talaga kasi ang katawan, uh, bulto, and then pag hinawakan mo, unlike kung yung karaniwan na Rhode Island Red, di ba? Na egg type, egg type lang po talaga siya. Uh, medyo kung meat type kasi, kung i-compare mo siya sa kabir, talagang mismatch. So Rhode Island Red talaga, nasa, ayon sa aking karanasan lang naman, ano, disclaimer lang, uh, ayon lang ito sa aking karanasan, kung Rhode Island Red talagang egg type lang sila, kung meat type, hindi masyado eh. While yung kabir talaga na ganito, uh, Talagang efficient ito na nagpo-produce ng magandang meat, malalaki talaga. So good meat producer, efficient conversion of feeds to meat. So yun ang katangian ng kabir. And then mabalik tayo, kung day old ang bibilin mo, one hundred twenty. So kung ten, one thousand two hundred. Yun nga lang, kahit ako nahirapan din ako mag-alaga kasi uh, from ganyan nga, sisiw, talaga natira lang sa akin dati, kumuha ko ng sampu, eh aanim lamang. So yun ang magiging pros and cons natin pagkuha ng mga sisiw. So sana naman ay nagkaroon kayo ng idea kung ano yung talagang mas, uh, uh, mas magandang kunin kapag kayo nagsisimula pa lamang. And uh, again, don't forget to like and subscribe. Salamat na kaagad mga kamanok, ano. So kung meron lamang kayong comments, suggestions, or kung interesado kayong bumili ng kabir, ayan, comment lang kayo dyan sa Teacher Dex T V or sa manukan ni Sir Dexter, or tumawag sa nabanggit kong numero, ano, zero nine three five, five seven zero, one seven zero six. Ayan, so till next time mga kamanok, ang inaano kasi natin dito ay kalidad, hindi yung quantity. So more on quality tayo, kaya syempre meron din naman talagang presyo kasi gumagastos din tayo ng maintenance and then feeds and then vitamins. So yun lamang ang idea na pwede kong i-share sa inyo mga kamanok, and then uh, comment lang kayo dyan kung meron kayong uh, katanungan. Again, located po ako sa Talim Island, Barangay Bombong, Binangonan, Rizal. Ayan. So open po tayo sa backyard farm visit or <laughs> para sa ating manukan, ano, kung gusto niyo bumisita, open naman tayo dyan. Basta Sabado at Linggo lang po kasi may pasok tayo Lunes hanggang Biyernes. Ayan, oh. Ayan, so till next time mga kamanok, hanggang dito na lang muna ang ating talakayan. Hanggang sa muli, paalam muna sa inyo.